Naging matagumpay ang paghatid ng tulong ng Philippine Coast Guard at B F A R sa mga mangingisdang Pinoy sa Bajo de Masinloc kahapon, sa kabila ng muling pambubuli sa kanila ng mga barko ng China. Yan ang ulat ni Joshua Garcia.
We're not going to be deterred. We're not going to yield. Despite of all this harassment and provocative action ng China, gagawin pa rin ng Coast Guard, magpapatrolya pa din dyan, mamimigay pa rin ng mga ayuda sa mga mangingisda. That's our patriotic duty. That's the duty that we are sworn to do. Hindi kami mapipigilan ng China.
Ito ang naging pahayag ni Commodore Jay Tarriela, Philippine Coast Guard spokesperson for West Philippine Sea, matapos ang pambobomba ng tubig at pagbangga ng Chinese vessel sa barko ng P C G at B F A R kahapon, kasabay ng isinasagawa nitong humanitarian mission sa mga mangingisda ng Bajo de Masinloc o Panatag Shoal. Ayon kay Tarriela, mas naging agresibo ang Chinese Coast Guard kasama rin ang maritime militia nito sa panghaharas sa nasabing karagatan dahil ito ang unang beses na tinarget mismo ang P C G vessel. Ano pat itinuturing nilang fatal o nakamamatay ang pressure ng water cannon na ginamit ng Chinese vessels na sa tansya ng P C G ay hindi bababa sa two hundred P S I. Nagtamo ng pinsala ang P C G B R P Bagacay M M R V four four one zero sa mga railings nito habang nasira ang radar equipment ng B F A R B R P Bankaw M M O V three zero zero four. Kaugnay nito, binigyan din ni Tarriela ang kahalagahan ng transparency strategy kung saan mas naipapakita ang totoong intensyon ng China pagdating sa respeto sa international laws.
This is one of the objectives of the transparency strategy, for us to be able to expose China in removing the, their mask of pretension that they are a responsible state, that they are willing to have a peaceful negotiation. The mere fact that China no longer hesitates to show their real, their real character of violating and being a bully country, that's still a plus point for us.
Pero nang tanungin ng P C G kung may hangganan ang ipinapakita nila maximum tolerance.
A death of a soldier or member of the Philippine Coast Guard would definitely trigger the Mutual Defense Treaty, regardless whatever means that they did it.
Samantala, ayon kay Tarriela, may water cannons din ang kanilang P C G vessel pero mas pinipili nila na hindi gamitin upang hindi lumala ang sitwasyon. Kasabay nito ay magsusumite din ang P C G ng report sa national government para alamin ang kanilang susunod na magiging hakbang. Gayunpaman, sa kabila ng agresyon na kinakaharap mula sa China, kinumpirma ng P C G na naging matagumpay ang kanilang misyon na mapaabutan ng tulong ang mga mangingisda gaya ng fuel subsidy, water and food packs at iba pa na masasabi nilang mas nagpaigting ng kumpiyansa ng mga mangingisda sa suporta sa kanila na mula sa pamahalaan. Joshua Garcia para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.